Jay, yung ano naman, pagdating kay Nograles, Carlo Nograles versus PRD, tapos si Pulong versus itong si Migs. Balita ko, di ba yung Migs tatakbo supposedly ng mayor? Oo, tapos biglang nagkapalitan na, no?
Tapos nagkapalit ata yung kapatid.
Oo, ano kaya to?
Oo.
Ano sa tingin mo?
Eh, mga tiga Davao, wag na kayong dumampot ng isang bato para ipukpok sa ulo nyo. Ha? Kasi wala ka nang hahanapin sa Davao. Eh, kung tayo ng tiga Maynila. Ako, tiga Taguig ako, pag pupunta ako ng Davao, sana ganito sa amin, sana ganito sa lugar namin. Tapos kukuha kayo ng bato na ipupukpok nyo sa ulo nyo, eh, wag nyo nang
Hinusgahan na nila si Nograles. Ang sabihin mo, Jay, huwag niyo nang iboto si Nograles. Ang mga Duterte na lang. Kasi pag Nograles yung nanalo, paano yung sahod namin monthly? Mukhang madidisgrasya pa. Oh, ganun dapat. Magpakatotoo ka, Jiggy Barra. Oh, 100K per month. Diba? Jiggy Barra? Tama, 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 tama. Alam nyo, sa naglalabasang issue ngayon, malabo na pong manalo itong mga Duterte sa Davao. Basta malinis lang po yung labanan, ha. Dapat malinis. Walang patayan. Yung fair lang na butuhan. Walang dayaan. Oh, ay magkakaalaman talaga. Diba? Alam nyo, ako, okay na sa akin siguro yung ilang taong pamumuno ng mga Duterte sa Davao. Siguro ibang pamilya naman. Oo, ibang pamilya. Kayo mga taga Davao, subukan nyo naman po yung ibang pamilya. I-try nyo. O di kung pangit yung pamumuno nila, edi balik nyo ulit mga Duterte. After 6 years. Bigyan nyo muna ng chance para masolusyonan po yung baha dyan sa Davao. Diba? Ganun. O, tuloy natin.
gawin yun. Kung ano yung nagpaganda at nag-ayos ng lugar nyo, eh yun at yun na yun. Wag nyo nang
Ay, hindi naman pwedeng, Jiggy Barra, hindi naman pwedeng forever sila yung mamuno dyan. Anong utak meron ito? Oh, Aliado Zenaida, shoutout po. Huwag kalimutan mag-thumbs up ha sa ating live. Huwag kalimutan i-share ang ating video at mag-subscribe. Oh, hindi naman forever palaging Duterte yung namumuno dyan. Oo. Buhay pa pala mga banatay. <laughs> Nikki Guevara, pareho ko yung apelyido ha, Nikki Guevara. Hindi naman pwedeng ano, hindi naman pwedeng forever ang mga Duterte na hawakan yung Davao. Walang ganun. 30 plus years sila namuno dyan, papalit-palit sila. Kalain mo yun? Pero may baha pa rin sa Davao. Malala pa rin yung baha pag binabaha dyan.
Ang baha kasi, hindi naman po natin mapipigilan yan. Pero sana man lang, 'di ba? Kahit papaano nabawas-bawasan. Or may mga project kayong ginawa dyan. Yun yun eh.
Palitan. Wag na wag nyo nang hangarin na may mas aangat pa sa
Boss, yan yung rapist ng minor. Eh, yes! Ginahasa niya yung minor. Siyempre, pinakitaan niya ng barya-barya yung nanay niya, oh. Sabi pa nga niya sa vlog niya, oo, okay nga sa nanay niya eh. Na maging jowa ko yung anak niya eh, kahit minor yung anak niya. Sa nanay, okay. Pero pagdating sa batas, bawal, Jiggy Barra. Bobo talaga nito.
ginawa ng mga Duterte dyan sa Davao.
Diyan sa Davao.
Dahil wala na hong ibang gagawa niyan. At Nograles, try and try. Try and try <laughs> until...
Until you die. <laughs> Until you die.
Sorry, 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 sorry.
Grabe naman yun. Pero hindi totoo yan, Coach Oli. Ano? Kasi tinan mo ah, buong Pilipinas ang nangangarap na makabalik
Ah, narinig niyo po yun ha. Itatak niyo po yun sa mga isipan niyo. Ang sabi ng mga bayaderos sa mga Nograles, try and try until you die. I-save niyo po yung ano na to ha, screen record niyo po. Kasi pag ito, may nangyaring hindi maganda sa mga Nograles, balikan niyo yung videong ito. Pangit po pakinggan eh. Try and try until you die. So pag may nangyari, ibig sabihin, isa lang ibig sabihin yan. Pag may nangyari sa hinaharap, isa lang po yung ibig sabihin yan. Posibleng alam nila na may gulong mangyayari. Kasi try and try until you die daw. O, di ba? Screen record yun na. Yung mga pinagsasabi ng mga kuto na to. Pag may nangyari ulit, may balikan natin yung video na to.
ang Pangulong Duterte sa pag actually senador nga pero gusto ng mga yan, Pangulo eh, gusto nga i-extend eh, yung dating termino niya eh. Nagkaroon pa nga ng salamat PRRD, di ba? Na talagang iniyakan ng mga umattend doon dahil nga iiwan na tayo ni PRRD dahil aalis na siya bilang
Oy, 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 oy. Buhay pa si Digong. Anong iiwan? Buhay pa, ikaw naman, dada. Buhay pa, pinapatay mo na. Oo. Tuloy, tuloy.
presidente. So mantakin mo, napakapalad talaga ng Davao.
Kaya nga eh.
Di ba? Napakaswerte ng Davao na yung future ninyo eh, napakalinaw. Samantalang yung ibang mga syudad dito sa Pilipinas, eh, hindi natin alam kung anong mangyayari. Katulad dyan sa
Sabi ni ano, boss, baboy yan si Jay. Huwag ka naman pong ganyan kay, kay Jay Guevara. Huwag ka naman pong ganyan. Ikaw naman. Huwag ka naman pong ganyan. Oo.
<laughs> Baboy ba? Baboy ba? Oo. Grabe kayo ah. Ah, sige, sige, layas na, Jay, Jay, layas. Oh. Oh, proceed tayo dito.
Sa BARMM, nagkakagulo ngayon. Napakalaki nung iskandalong isiniwalat ng mga mangudadato dyan na di umano ay involved yung ating Special Assistant to the President doon sa pagmamanipula ng politika dyan. So isang malaking issue yan na hindi rin napag-uusapan ng media yan. Then dito naman po sa Davao, Duterte yan eh.
Sabi ni Nicky Guevara, Dada alias Cookie. <laughs> Grabe ah.
Napaganda niyan Pilipinas eh. Yan pa kayang probinsya ninyo. Tsaka Nograles, eh, kilalang-kilalang mga ano eh, kilalang-kilalang mga traidor ang mga ito eh. Kasi kita mo naman itong
Ano daw, ano daw, ano daw? Kilalang kilalang mga, klaruhin lang po natin ha. Ah, klaruhin lang. Kilalang kilalang mga traidor? Sige nga.
Sa Davao, Duterte yan eh. Napaganda niyan Pilipinas eh. Yan pa kayang probinsya ninyo. Tsaka Nograles, eh, kilalang-kilalang mga ano eh, kilalang-kilalang mga traidor ang mga ito eh. Kasi
Ah, ang pagiging traidor ni Digong ipinapasa po sa mga Nograles. Okay? Sis G, shoutout po ha. Ah, klarong-klaro po yan ha. Traidor daw po ang mga Nograles. Hindi nyo ma-explain anong klaseng katraidoran yung ginawa. Kasi kung sasabihin, katulad ngayon, sasabihin ko, oh, si J. Guevara ay rapist yan ng minor. Oh, pag hindi ko na in-explain, hindi ka panipaniwala yon kung bakit siya naging rapist, di ba? Oh. Oh, pero kapag sinabi ko, oh, yung minor, ginawa niya, kinantot-kantot niya, nandun yung nanay, okay sa nanay, pero minor, bawal pa rin sa batas yun. May detalye. Di ba? So, dinidetalye natin yung pagiging manyakis ni Jay. Dapat, yung sinasabi ninyo dyan na traidor si Jay, si Nograles, ang mga Nograles, dapat in-explain nyo anong ginawang katraidoran. Para naman mas kapani-paniwala. Ah. Wala eh. Sinungaling mga to eh.
Kita mo naman, itong Migs Nograles na dating tinulungan ng mga Duterte, tinulungan ng SMNI, anong ginawa sa SMNI? Siya pa yung nanguna.
Eto na lang kasi. Hindi porket tinulungan ng mga Nograles ng mga Duterte, eh magkakaroon na sila ng ano, utang na loob. O pwede naman may utang na loob, pero kasi sa politika, hindi naman pwedeng kahit porket tinulungan mo sila, bawal na silang tumakbo ng pagka-mayor. Pwede ba yon? Porket tinulungan mo, magiging sunod-sunuran na lang. At least yung mga Nograles hindi nababaon sa utang na loob. Yan po yung gayahin natin. Kasi minsan, katulad ni Alice Guo, masingit ko lang. Oh, tinutulungan niya yung kalugar niya, binibigyan niya ng mga maliliit na bagay. Tapos yung mga mahihirap, hangang-hanga na kay Alice Guo.
Oh, nagkaroon sila ngayon ng utang na loob. Nung nagkaroon ng utang na loob, hindi pala alam ng mga tao dyan na may something na ginawa si Alice Guo patungkol sa Pogo. Siya yung isa sa nagpoprotekta sa Pogo. O hindi alam ng mga tao yan. Eh karamihan ng mga nandyan sa Bamban, walang idea kung ano yung Pogo. Ang alam lang ng iba dyan, Pogo na itlog. Yun yun eh. Kaya sinasabi nila, ay, matulungin yan, matulungin, ganito, ganyan, huwag niyong gaganyanin. Yun. Diba? Oh, basta kami, Nograles kami.
Doon sa pagpapakansela ng prangkisa ng SMNI. So yan ang brand ng mga Nograles na politika. Talagang mga ano malaanay na kahit na anong ipakita mong maganda, eh para lang sa pansariling
Tutuklawin na tutuklawin
Hindi naman kasi sila yung ano eh, yung aso. Hindi sila aso. Nabigyan nyo lang ng dog food, magiging sunod-sunuran na sa inyo. Hindi sila ganun. Ando na yung tinulungan mo sila, nagpasalamat naman yung mga yan eh. Pero yung magiging sunod-sunuran sa inyo, hindi ganun. Huwag nyo silang igaya sa inyo na kayo mga asong ulol, sunod-sunuran sa mga dutae at kay Kibulok. Oh. Diba?
ka pa rin.
pansariling kapakanan. Sabi nga nilang ahas, kahit ano, kahit alagaan mo mula maliit hanggang malaki, tutuklawin ka niya kasi yun ang nature
Yun talaga. At kayo yung ahas. Diba? Kayo yung ahas na plastic. Kasi noon, binanat-banatan ninyo si Quiboloy, pero nabigyan kayo ng manok, pinakain sa inyo, kaya nga laki-laki mo eh. Oh, nung nakakain kayo ng manok, umamo yung ahas sa mga dutae at kay Kibulok. Pero pag itong mga Kibulok na to at dutae, wala nang maipakain sa inyo, tutuklawin nyo yan. O anong sabi ni Bayad Bay sa inyong pastor? Anong sabi? Ah, bulaang propeta yan. Hindi totoong ano yan, pastor. O di ba yun yung sabi ni ano ni Bayad Bay? Si Coach Oling Manyakis, anong sabi? <laughs> Nagwala-wala dun sa live niya. Binanatan din si Quiboloy. Eh ngayong nabigyan kayo ng panlamon ninyo, bigla kayong umamo. Kayo yung tunay na ahas. Diba? Kung saan may pagkain, nandun kayo. Halatang halata naman eh.
niyan eh, Coach Oli.
Imposible yan. <laughs> Imposibleng matalo ang Duterte dyan. Sabi nga ni...
Kala ko imposible
Posible ah. Sige, tingnan natin.
manuklaw eh.
<laughs> Hindi. Imposibleng matalo Duterte sa Davao. Davao pa. Eh, sabi nga ni PRRD, Anong pakinabang niyo sa akin? Umalis na lang kayo dito. Kasi mananalo at mananalo si PRRD. Kahit hindi mangampanya si PRRD bilang mayor dyan sa Davao, panalo yan sigurado. Kahit na ikampanya sarili niya na wag niyo ako iboto. Davao, pagod na ako, matanda na ako, wag niyo ako iboto. Iboboto pa rin yan eh. <laughs> Siguradong panalo yan si PRRD. Pero meron akong tanong, nabasa ko dito, komentaryo ni Trisha. Pulong versus Ilong. Sino ba kalaban ni Pulong?
Grabe naman si Ilong.
Hindi, nabasa
Grabe naman si Ma'am Trisha.
Ito naman.
ko.
Eh, baka sakaling kunin ng si Ilong Ranger.
Sino ba yung ilong na yun?
Sino ba kalaban ni Pulong?
Alam ko kasi gamot yun eh.
O, ano yun eh, pagka may sipon ka, yun ang ano, bibili ka sa botika ng ano, eh, nung
May sipon ka.
Ben's extremely shoutout. Ben extremely shoutout po ah.
gamot na yun eh. Pero matinding labanan yun.
Albatros lang gamot doon.
Wala ako.
Matinding labanan yun ha. Oo, si Pulong versus si Ilong. Grabe naman kayo ha.
Oo.
Hindi, nabasa ko.
Grabe kayo.
Sino ba yung Ilong? Di ko alam. Di ko alam.
Hindi ko rin alam yun kung sino yung ilong na yun.
Nakita ko pa naman yung pinagsilosan kahapon.
Oh?
Oo, ang ganda ng ilong.
Ay, maganda, maganda.
Oo, malayo, malayong malayo.
Shape na shape eh, no?
Original.
Original.
Tunay. Oo. Tunay, hindi ano, hindi peke.
Imported, imported.
Yung kasama kahapon.
Oo.
Oh, tamo kung ano-ano na yung mga pinag-uusapan. Parang nagchichismisan lang eh. Yan yan. Chismisan pa more. Hindi mag-direct to the, ano, sa topic nila. Oh, nag-ano na nga lang sila. SMNI. Yan lang po yung mapanlait talaga. 'Di ba? SMNI. Ah. Ay, salamat po ha kay Sir Redler Official, Mix Vlog. Salamat, salamat po sa iyong pakulay or blessing. Salamat po. Good morning, Boss More Power. Salamat po ha. Meron ka po bang ano, alam ko si Sir Redler may channel to eh. Support po natin ha. Salamat po sa iyong pakulay. Ah. Yan lang po yung SMNI na magtatapik sila diyan na puro ano, yung mamamahiya sila ng tao. Yan po yung pagiging bias. Bias po yan ha. Halatang halata. Oh, mamamahiya sila ng tao. Nagsasabing ilong. Sino bang ilong? E di kung pinangalanan nyo na sana, nalalait pa kayo, mga bobo.
Kasama.
Kaya nga sabi ko, akin ka na lang eh.
Maganda.
Hindi, kasi ano daw, maganda raw boses. Eh, paborito ko yon yung kantang yon.
Mga magagaling kumanta.
Akin ka na, lagi ko nire-request yun, akin ka na lang.
Eh, yan ang ano, sitwasyon dyan sa Davao. At syempre, eh, katulad ng ating sinasabi, gusto nyo ba ng kasing ganda ng Davao? Gusto nyo ba ng kasing ayos ng Davao? O sino ba ang tumulong kay PRD para mapaganda ang Davao?
Siyempre, si Pastor.
Ah, pinromote na naman. Ah, siyempre si Kibbs.
O, kung gusto nyo yan sa buong Pilipinas, gusto nyo maranasan yung zero corruption, gusto nyo maranasan yung mga naranasan nitong mga kapatid natin
Ah, kung gusto niyo daw maranasan yung mawawala yung 125 million, oo, mawawala yung 51 billion, trillion, iboto nyo daw po si Kibbs. Oo, kasi nasa kanya na yung lahat eh. Iboto nyo si Kibbs. Kung gusto nyo mawala lahat ang pinaghirapan nyo, iboto nyo si Kibbs. Oo. Yan yung sabi nila.
Mga taga KOJC? Posible yan. Abot kamay na natin ngayon yan. Dati, eh, puros pangako, wala namang resibo. Meron nga, mga sandamakmak lang mga anak sa labas, sandamakmak lang mga kabit.
Sir BPM, ano ba yan pinag-uusapan ng mga yan? Walang kalaman-laman, dapat yan ipasara na yan. Siyempre, kailangan po kasi nilang kumuda dyan, ma-make news. Kasi bayad po sila eh. Ang alam kong pinakamababang bayad dyan, si Jiggy Barra. No, 100K. Hindi ko lang alam sa kay Oli at dito sa baboy na to, baboy Ramon na to. Mukhang mas mataas-taas to. Diba? Hindi natin alam. Kailangan po nila na kahit walang kwenta yung mga sinasabi nila dyan, kailangan nilang i-push yan. Para sa pera, para sa paninira, ganun.
Nangako, ibinoto nyo pa rin.
At pagbigyan naman natin. Yung iba kasi, yung iba dyan, paulit-ulit na lang, puro pangako, nakailang termino na,
Oo.
Oh, puro pangako. Sinong pinapatama? Jay, sinong pinapatamaan mo ngayon? Sino? Oh. Ikaw puro, nung nasa ibang community ka nun, sa Kalingap, puro ka daw pangako na magsasaing ka. Pero nung nangsaing yung kasama mo, inubos mo daw yung ulam at kanin. Isang kalderong kanin, ikaw yung umubos. Puro ka pangako, natutulong ka, patulog-tulog ka lang daw. Utang ina mo ka. Oh. Sige, tuloy natin to.
nakailang termino na sila, wala naman nagagawa. Minsan yung iba, nakikita nyo, nandun sa probinsyano, nagtatumbling. Eh, boto natin si Pastor naman.
Eto, meron na. Eto, may resibo, Jay.
Oo, may ginawa, may nagawa.
Di ba? May ginawa, may resibo. Oo, at syempre talagang kailangan
Oh, siyempre, kailangan yung palakasin ang pangalan ni Kibbs. Oo, kailangan nyo yan. Kasi pag, in case lang naman ha, pag manalo si Kibbs, oo, unlimited yung chicks nyo. Cherry Pink, shoutout po ha. Unlimited ang inyong mga babae, bibigyan kayo niyan, sigurado. Oo, dyan pa nga lang sa Davao. May naamoy ako. May minor si Jiggy Barra sa bahay niya. Pag punta niyan Davao, tumikim ng double dead. Double dead na karne. Yan. Alay, idol nila yung leader nila eh.
ng Pilipinas yan, Coach Oli, di ba? Kailangan natin yan, ng mga matitino. Kasi sabi nga nila, it has to start somewhere. It has to start with someone. Kailangan mayroon tayong isang malinis na politiko na makapasok dyan para baguhin.
<laughs> Kailangan meron tayong isang manyakis na politiko na makapasok dyan na baguhin ang sistema na bawal na kayo mag-asawa at lahat ng mga magaganda sa kanya lang. Oh, di ba? Yun. Puro kabutbutan ang inyong gipangsulti diya ba?
Ay, nako po. Anyway, mga pre, next topic na po muna tayo kasi parang mga ano lang to eh, binubola na po kayo eh. Nagbubulahan na lang eh. Diba? Inuuto po kayo.